Willie, ipapakita natin sa mga televiewers yung 9 na palatandaan or 9 warning signs ng cancer.
Number 1, pagbabago sa pagdumi or pag-ihi, lalo na kung may dugo ang dumi or ihi, kailangan po pa-check up tayo nito. Number 2, sugat na hindi gumagaling, pwedeng skin cancer or pwedeng may diabetes.
Number 3, yung hindi pangkaraniwang pagdurugo sa ilong, sa suso o sa puwerta. Number 4, bukol sa suso o ibang bahagi ng katawan. Ibig sabihin, may problema sa parte na yan.
Number 5, hirap lumunok, lalo na kung medyo namamaos, baka merong thyroid cancer, may problema dito sa lalamunan. Number 6, pagbabago sa nunal, like yung nunal mo, <laughs> lagi ko binabantayan.
Number 7, laging inuubo. Matakot ka na kung naninigarilyo ka kasi baka may problema ka sa throat or sa baga.
Liza, lalo na kung yung plema niya may dugo, okay? Kailangan magpa-check up agad nun.
Number 8, maputla o yung kulay anemic at mapapansin nyo maraming pasa-pasa sa mga braso at binti. Yes.
Number 9, pangangayayat na walang dahilan, lalo na siguro kung 20 pounds, hindi ka naman nagdiyeta, nangangayayat ka, kailangan magpa-check up po tayo. Itong mga 9 warning signs, hindi naman po to sigurado, no? Pero kung meron kayong ganitong sintomas, mas maganda po magpa-check up tayo sa inyong doktor.